Pangulong B B M sumabak nga sa bilateral meeting sa sidelines ng forty-seventh ASEAN Summit sa Malaysia. Detalye mula kay Let Narciso, R H fourteen. Let, good morning.
Nakaharap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ilang leader ng iba't ibang bansa sa bilateral meeting sa sidelines ng forty-seventh ASEAN Summit and related summit sa Kuala Lumpur. Una nitong nakausap sina Cambodian Prime Minister Hun Manet at Thailand Prime Minister Anutin Charnvirakul. Tinalakay ng mga ito ang pagpapalawig ng kooperasyon sa sektor ng turismo, agrikultura, kalakalan at pamumuhunan. Nagpaabot rin ng suporta ang dalawang leader sa ASEAN Chairmanship ng Pilipinas sa susunod na taon. Sa meeting kay Prime Minister Mark Carney, kapwa bukas ang Canada at Pilipinas na palawigin ang people-to-people exchanges at investment sa kalakalan at enerhiya. Nagpasalamat din si Pangulong Marcos sa suporta ng Canada sa international law, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Nakipagpulong rin si P B B M kay European Council President Antonio Costa kung saan nagkasundo ang mga ito na ipagpatuloy ang engagement at pagtutulungan sa kalakalan at pagpapalakas ng International Rules-Based Order. Sa kanya namang unang bilateral meeting sa bagong halal na si Prime Minister Sanae Takaichi, sumentro ang paksa sa pagpapalalim ng kooperasyon ng Pilipinas at Japan sa defense and security sector, lalo na ngayong mayroon ng Reciprocal Access Agreement ang dalawang bansa. Mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, ito si Let Narciso para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let. Antabayan po ninyo ang update mamaya kay Let mula po dyan sa Malaysia.